Ang gift ni Nene?
Opo.
Ano binigay sa'yo gift?
Yung dala po.
Ilang araw matapos ang nag-viral na insidente tungkol sa naging pag-guest ng Kamikazee sa Sorsogon, ay nagsimula na ngang mag-rehearse si Vice para sa kanyang magiging show sa Sorsogon, kung saan ay masaya naman na ibinahagi ng concert manager na si Mister Jonathan Valdez ang naging sagot ni Vice tungkol sa magiging photo op nito sa mga illuminated roses na nag-viral dahil sa hindi pagpapapicture ng Kamikazee. Vice Ganda Band Rehearsal for Kasanggayahan Festival, opening on October eighth, John, Vice, okay lang ba yung photo op with sixteen K illuminated roses? It will only, hindi pa ako tapos magsalita, V G, ano ka ba naman Jonathan, ano ba costa ni Gov, pa-picture ako isa-isa doon sa sixteen K roses, okay lang sa akin, simulan na natin bukas.
Cute, cute. You're so cute. I wanna bring you home.
Samantala, sa ginanap na semi-finals ng Mini Miss U kanina, ay ibinida naman ni Yuri ang mga naging regalo sa kanya ni Vice noong nakaraang birthday nito.